Strange fear I ain't felt for years. The boy's coming out close to tears. I can't let go of you now. Imagination's playing round for free.
Hello, good morning guys. Akala nyo sinong tricycle driver, no? <laughs> Magja-jogging tayo ngayon. Dito ako ngayon sa Yupeco. At ayan. Konting papawis muna. Ang tagal-tagal din ako hindi nag-jogging, siguro about mga 2 months din, 3. Oh, dito ako ngayon sa Yupeco. Tara, samahan nyo ako. Okay guys, balik muna sa bahay. Magpapalit muna ako ng sapatos. Akala ko hindi ako aabot. Yun naman nangyari sa sapatos ko. Sira. <laughs> Akala ko hindi aabot.
Of you now. Imagination's playing round for free. In my world, I take him out for tea. Oh my God, he can't say no. Skipping school, gonna walk for air. I just had to get out of there. I'm on overload in my head. Train comes, I don't know its destination. It's a one-way ticket to a madman situation. Train comes, I don't know its destination. It's a one-way ticket to a madman situation.
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa labas ng Yupeco. Medyo nakita tayo na malupit na nag-skateboard. Si Adrian, basta yun. Basta Adrian, gaano ka nakatagal nag-skateboard dito sa Yupeco?
Minsan lang kami dito tuwing umaga, papawis.
Tuwing umaga. Papawis lang, no? Exercise, no?
Oo.
Wala kayong pasok sa school?
Meron naman online.
Online yung school nyo. So, tuwing umaga, pagka may oras ka na skate ka, papawis, no?
Hmm.
Sino kasama mo? Si, ano?
Barry.
Si Barry.
Barry.
Ay, kamusta ka, Barry?
Ayun, yung maganda doon eh, di ba? Pagka kahit papaano, yung sa umaga, kailangan nag-exercise ka talaga eh, no? Hindi porke ano ngayon kasi mas kailangan natin ngayon ngayon pandemic kasi eh. So at least yung mga kabataan na lilibang sa skateboard instead na mga bisyo. So yun. So okay guys, lupit. Ang lupit mo mag ano, lupit mo mag-skateboard ha, idol ha. Eto, sa sunod na vlog natin, sama natin to sa mga mas malulupit pa ng stunts niya. So yun lang guys, yun. Thank you ha, thank you sa inyo dalawa. Ayan yung mga kabataan natin ngayon ha. Ito sila, instead na kung ano-ano yung ginagawa nila sa bahay nila, syempre mas maganda na yung nasa dancing sila. <laughs> So, ang lupit oh. <laughs> Nice, nice, nice. Ayun guys, yung grupo na to. Anong group nyo, kuya?
Good guys po yan.
Good guys. Oh, good na good yan ha. Sa umaga, tamang-tama, exercise. No? Gano'n nakatagal yung group nyo?
5 years?
5 years na. So, ito yung lagi nyong routine. Tuwing umaga, nag-ano kayo?
Ah, hindi po, dati po talaga gabi kami.
Sa gabi. Dapat talaga umaga, mas maganda yung exercise sa umaga, di ba? Safe. So, yun guys. Thank you ha. Salamat guys. Sa mga good guys. Thank you sa inyo. Salamat.
Sige po.
At syempre, hindi mawawala sa atin tuwing pagtapos natin mag-exercise. Kakain tayo sa masarap na mamihan. Pares, EMC Pares Mami House. Ayan oh. Ayun yung pogi-pogi may-ari. Oh, si Brother Egay is the best among the rest. <laughs> Wow, sarap. Panalo-panalo sa halagang 40 pesos. Ay, ibang klase talaga yung kaibigan ko. 40 pesos lang. Dito lang malapit, located lang sa Steel Homes. Ayan, ayan, ayan. Kantong-kanto lang. Sarap, masarap. Ayun nga, wala na ako natira eh. Oh. Boss, idol kita. Pinakamagaling na, isa sa magaling na entrepreneur dito. <laughs> So yun nga guys, napaka-importante sa katawan ng tao tuwing umaga, nag-exercise, wag na wag nyo kakalimutan yun. Abangan nyo po ang aking susunod na video. Bye! Ito kasama ko ngayon si Boss Dom, sa aking matagal ko ng kaibigan. Ito, matagal na nagja-jogging dito sa UPECO.
Hindi pa rin pumapayat.
Ano, kamusta na ang pagja-jogging mo dito?
Kaya hindi pa rin pumapayat. Pasensya na.
<laughs> Ano ba mga goals mo?
Go.
Baka goals mo maging Derek Ramsey ah.
Kakain ng marami.
<laughs> Ayun, uwi na kami at see you guys sa susunod na video naman.
Maraming kanin. Umaga. Huwag mo na ipakita to. Huwag mo na pagkikita.
Magiging ano na to, Derek Ramsey na. Sige, sige.
My 40, oh my God.